Magandang umaga mga kagulay. Hindi po ata ako kita. Ayan. So alas 6 ng ayun, alas 6 ng umaga po ngayon dito. So ayan, madilim na po siya. Tapos malamig na po yung ano, yung klima. So mag-harvest po sana ako ngayon ng kangkong tsaka ng ibang gulay-gulay natin. Kaya lang medyo malamig po at saka madilim pa. Hindi ko pa makita yun pong ating mga pipitasin. Ayan, so may ilaw din dyan. Ganyan po tayo sa ating garden, oh. Na nguluntoy yung mga dahon. Ayan, so may mga ilaw po tayo dyan, pati doon sa gilid. So ikutin po natin yung ating garden. Ganito. Yan, palabas na yung araw. So dati ganitong oras, 5:30. Ganito na po siya ka liwanag. Ngayon, alas 6 na. Past 6 na nga po ata ngayon. Dito may ilaw din. Ayan. Yan, maliwanag naman dito pagka, yan, 20 seconds lang yan, tapos mamamatay ulit siya. Parang basa yung ano, mga dahon kagabi. Ayan, so ayan oh, mumoist siya. Basa siya. Tapos pag naglamig, pag naging negative, yan, mag-ano po yan siya, mag-freeze po yan siya, mag-frost yung dahon niya. Tapos siya po yung sanhi ng pagkakalanta po niya. So yan, so medyo basa yung mga dahon ng ating mga gulay ngayon. So doon ako mag-harvest ng kangkong doon sa harap. So, tingnan ko lang muna yung garden natin. Yan. Di kita, madilim po. Mamaya ko na lang papakita ulit sa inyo pagka umaga na. Oh, lamig. Lamig talaga. Yan. Yun yung sasabi kong ilaw natin sa garahe. Yan. Maliwanag naman yan dito konti. Yan. Makita mo naman siya kung ano, malapitan. Tapos yun yung ilaw sa may street light. Pero malamig po talaga yung ano, yung klima ngayon.
Nasa 8 lang ata or 9 plus 9. Yeah, plus 9. Tapos ang feels like po ngayon is 6 or 7. So kung sa malamig, malamig po talaga. I feel ko po yung lamig. Ganun kasi pag kagaling ka ng summer, punta ka ng winter, ma-feel mo yung lamig. Pero pag galing ka naman ng winter, papunta ka ng summer, yung mga plus 9 is yun po yung mainit na. So, ayan. Ay. So, basa yung dahon ng mga kangkong. So, panigurado po sa kamay. Malamig po yun. So, subukan ko lamang pong mag-harvest kung kakayanin po ng kamay po natin. Basa po talaga yung dahon. Oh, saka nausok na. Okay mga kagulay, start lang man po ako mag-harvest doon. Tapos tingnan ko po kung hindi gaanong malamig. Tsaka kung kita ko po yung ano, kung kita ko po yung stem ng mga pipitasin ko po. Tumigil po muna ako sa pag-harvest ng kangkong kasi inuna ko po muna itong pagpipitas ng ampalaya. Yan po, isang basket. Mabigat din pala. So meron pa sa loob yan, hindi ko pa natapos. Yan yung na pitas ko po ngayon kasi meron po doon sa ilalim. Hindi ko pa nauubos. So, yung mga nasa labas lang muna, tapos sa kabilang side. Yun po yung, ay, nahulog. Yun po yung napitas ko po muna. Yan. Ang lambot nyo lang, oh. Nasira. Ayan. So, puno kasi. <laughs> Nahulog. So, ngayon naman, magpipitas ako ng ano, ng patola. Tsaka ng konting sitaw siguro, baka meron pa po. So, ayan. So, ayan yung araw. Kaya lang, mas lumamig po ngayon kumpara sa kanina. Imbis na painit, palamig po siya ng palamig. So, meron po sa gilid ng ano natin, nung bakod sa harap. May mga ano pa po doon. Ay, may mga ampalaya pa. So, yan. Lamig. Tapos dito may mga patola rin dito ma-harvest tayo. Pati po doon sa likod. Yan, so unahin ko na muna. Hirap magsalita pa pagka malamig. Nanginginig po. Tsaka mamaya mga kamatis po. Mayroon na natin ma-harvest. So yan.
Nakapag pitas na rin po tayo dun pong ating patola. Ayan o. Sariwang sariwa. Ang ganda, pati yung kulay. Patola. So ayan. Konti lang, pero meron pa dun sa likod. Pero hindi ko na muna kukunin kasi maliliit pa. So ito na muna po yung mga malalaki. Tingin tayo dito kung may nakaligtaan pa tayong ano. Yun, sa ilalim meron pang ampalaya. Ito, so meron na tayong upo, patola, ampalaya. Malamig pa rin. <laughs> 7 na po ngayon. Pero wala pa rin ano, wala pa rin araw, malamig pa rin. Malamig pa rin po yung sikat, I mean yung simoy ng hangin. Parang wala lang pong bunga yung ating pole beans, oh. Pero marami rin pala akong nakuhang bunga. Bigat din siya mga kagulay, ah. So parang ang liit lang. So ditong side, meron pa. Tatapusin ko lamang pong pitasin, pero oh. Tapos meron pa sa harap yung flat. Try ko rin kung may ma-harvest po tayo dun. Pero ayan oh, dami rin ah. Ayos rin. Namimitas po ako ngayon ng ano, ng strawberry. So alas 10 na po ngayon. Tapos na po tayong magpitas at magbenta po ng gulay. So medyo ginutom po tayo. So alas 10, 6, 4 na oras din. Kasama po yung ano, kasama po yung harvest natin. So ayan. So ngayon, ito yung stocks muna natin. Tamis. Wala pa rin tigil sa pagbunga. So yung mga upo ko dun, hindi ko pa nagagalaw. Yan. So yung harvest natin ngayon, na may konti pang natira, may dalawang ampalaya siguro yun. Tsaka yun na lang. Yung kangkong naubos din. So pero pupunta pa mamaya, may ma-harvest pa naman ako paunti-unti.
So yan po yung ginagawa ko dito kada Sabado. Umaga pa lang po nag-harvest na ako kasi pag mag-harvest po ako ng tanghali, ang dami pong mag-aantay. Ayoko naman pong mag-antay sila kaya inaagahan ko na lang po yung pitas ko. So kanina, lamig sa kamay. So sige lang ako ng harvest nung alas 6 dun sa ano, sa kangkungan. Aba, lamig. Tapos yun, dito sa likod, marami pang ano eh, marami pang bunga. Yung upo, so maganda pang tingnan. Yung ampalaya, ubos na. May mga ilang bunga na lang, hindi na gaano malalaki. Baka next Saturday pa yun, pag gumanda pa yung panahon. Itong mga upo hanggang ganyan na lang siguro yan. Iwan ko lang yung mga bagong bunga kung makahabol pa. So try pa rin po natin yan. Ayan, so ito na naman po yung ating umaga dito ngayon. Saka ewan ko kung anong gagawin po natin mamaya. So yan ang ating Saturday. Umaga pa, so mahaba pa yung time natin mamaya para maglaro sa mga bata kung saan man makapag-garden pa. Yung mga tanim natin doon, noong una maganda rin tubo, ayos na rin. Humahabol. Yun, so yeah. This is our life. Dito po sa abroad ang ating ginagawa. Pagka walang pasok, umaga pa lang, gising na, harvest na. Kahit sa nakain ko yung ano. Kahit po sa fall, ang ginagawa ko po ganun din. Kasi nag-ayos ako ng ano eh. Nag-ayos po ako ng garden, naglilinis po ako. So, halos pareho lang din. Pagka may snow na, yung talagang hindi na pwede makapagtrabaho sa garden, yun. Doon na po ako tumitigil sa gagawa sa garden. Kaya mga kagulay, hanggang sa muli po. Ito muna yung ating vlog, yung ating update sa ating garden, yung ating harvest kanina umaga. Hanggang sa muli po, thank you for watching and see you po my next vlog para po sa update ng ating garden. At po sa mga bagong subscribers, maraming maraming salamat po. God bless po sa inyo, mabuhay po kayo. Para po sa mga nag-share at nag-like ng ating pong vlog. At sa mga nanonood at sumusuporta po, maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli po, thank you for watching and see you po my next vlog para po sa update ng ating garden. Magandang umaga and maraming salamat po.